Yo, this is Tony Flores TV once again at nagbabalik na naman po sa aking channel. Yan, so makikita niyo yung Honda Beat natin, yan. At ang ituturo ko for today is kung paano kunin yung susi na naiwan sa compartment. Yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell para updated ka sa lahat ng videos ko. And then, yan, bago tayo mag-umpisa, mag-intro muna tayo. Bang! Ayun na nga guys, bali kahapon pumunta po kami ng Robinson, dun sa may SM. Bali may isang babae po na nahihirapan, hindi niya makuha yung susi niya. At naiwan niya yung susi niya. Sa madaling salita, yung susi niya naiwan niya doon sa loob ng compartment niya. So, panoorin niyo to guys, tong video na to, at sana makatulong to sa inyo. And kung hindi man klaro, mamaya ipapakita ko kung paano natin gagawin sa actual po. Ayun, so panoorin nyo guys. Tara.
Yan, may mga buddy, may tinutulungan na si Tony Flores TV. <laughs> Naiwan yung susi sa loob. Naangat yan, buddy. Ilan pa ata.
Meron kayong pang mga stick gano'n. 14. Pangsungkit lang, boss. Pangsungkit. Kahit ano lang.
Kahoy.
Kahoy, yan, pwede yun. Konti na lang, kahit ballpen na eh. Pwede na ata ito. Sige, boss. Uy, nabitin pa! Tangina, konti na lang, oh. Konti na lang, dapat mas mahaba pa dito konti.
Uy, mabigat naman yung susi mo.
Oh, maraming susi ata eh.
Oh, marami ang susi ah.
Marami talaga yan eh. Oh. Nandyan ang susi ng office, andyan ang susi ng bahay.
Nakuha.
Sa inyo, maraming salamat.
Ayan oh, bali na ako. <laughs> Pumutol pa naman ako sa kahoy.
Diba, ang dami niyan.
Nakakaputol ka na lang.
Gusto niyo ba ng holder?
Ayan.
Ano ba yan, no? Anong ano yan?
Duterte.
Diretso?
Gusto niyo po ba?
Ayan.
Sige, pwede na rin. Pwede na ano, susi.
<laughs> Yun. Thank you, thank you, thank you.
Ikaw, kuya, gusto mo?
Saan ba ako? Buti nadudukot ko. Yan. Hindi na.
Okay na, okay na. May tumulong sa akin dito. Okay na, tawagan mo.
Okay, sige, okay.
Okay. Ballpen pa to.
Thank you, boss.
Boss, thank you.
Salamat po, ah. Kuya, pasensya na po sa abala sa inyo.
Sige lang, okay. Papasok ko muna pala to.
Salamat, ha.
Sige po.
Kailangan maka-experience kami ng gano'n.
<laughs> Konti nangyari sa kanya kanina eh. Oh, ingat.
Ayun guys, may plan, may tinatawag tayong ano, dito tayo para mas klaro po sa nauna dun kay ate. So ipapakita natin dito yung actual na video kung paano natin ginawa yung kay ate. So eto guys, iaangat lang to guys, tapos yan yung plan A natin guys. Yung plan A po natin ay iaangat lang yung upuan guys, tapos kuha ng panungkit, susungkitin lang yung susi. Yan. Yun lang yung gamit natin sa ano, sa una. Yun sa plan B naman guys, ngayon kung malalim at malalim, malalim na po yung susi, hindi natin kayang sungkitin. Yung plan B natin is yan, gagamit na tayo ng screwdriver at saka plies. Screwdriver at saka plies guys. Siyempre kung yung gamit natin ay nandoon sa loob ng toolbox, ngayon kung meron mga ibang riders diyan na pwedeng hiraman ng tools, ito lang po yung mga gamit na pwede nyong hiramin sa kanila.
Tapos ang gagawin guys dito is, di ba may nakikita kayong tornilyo dito, dalawa. Yan. Ito, kung makikita nyo yan, yung tornilyo na yan. At saka meron din dito, di ba? Dito sa may seat, dito sa may ano, sa may upuan at doon din sa kabila. So, ang tatanggalin lang dito guys, itong ano, itong engine cover po ito. Once na natanggal mo tong engine cover, syempre medyo ito lang, dito lang kayo medyo nahihirapan eh. Dito banda. Pero kung may mas paliko kayo na ano na screwdriver, mas maganda po para matanggal agad. Ito kasi pahirapan pero effective naman po, natatanggal naman. So yung pag ngayon, pag natanggal na to tong engine cover, kung mapapansin nyo dito, di ba? Dito sa may upuan, ayan, may ano doon, may pin. So, yung pin na yon, kailangan mong tanggalin. Ito yung pantanggal doon sa pin. Ang pantanggal po ng pin, pwede yung pliers. Kung mas maganda, may pliers yan. At kung may panungkit kayo na pwedeng matanggal nung ano, matanggal yung ano, yung pin nung lock sa upuan, mas maganda. Kasi pag once na ito guys, ito no, natanggal mo na yung ano pin, di ba? At saka yung tawag diyan, yung pinakalock niya talaga. Pag yan natanggal mo na guys, matatanggal na talaga. Tapos makukuha mo na yung susi sa loob. Yun lang guys, yun lang yung ano. So, pwede natin gawin dyan kasi based on my experience, yun, binabahagi ko lang sa inyo kung ano yung ginawa ko noon. Kasi dati kasi talaga naiwan ko yung susi ko. Naiwan ko yung susi ko doon sa loob ng compartment. Eh, wala namang masyadong laman yung compartment ko, kaya malalim yung susi ko. Lalong lalo na yan sa mga ano, sa mga yan, sa mga isa lang po yung susi. Mas maganda po yung mas maganda kasi kung dalawa talaga. Pwede nyong dalhin yung isa, ganun. Pwede nyo ilagay sa bag. Para just in case na maiwan yung isang susi doon sa loob, at least meron pa kayong isa na pwede nyo pambukas. Yun lang guys yung sa maituturo ko dito. Sana may natutunan kayo sa vlog kong ito. So yun lang guys, huwag nyong kakalimutan ang gamit nyo ay screwdriver at saka pliers. At saka panungkit kung meron po kayo. Kung kaya naman po ng panungkit, na kaya naman po sungkitin yung ano dito, yung susi nyo. Saglit lang to eh, gaganyan mo lang eh, tapos susungkitin mo na. Yung mga alambre, pwede yan panungkit. Basta huwag nyo tatandaan guys, ang tornilyo nito ay sa dalawa. Tapos meron dito. Yan, yan lang yung. Pag natanggal mo to guys, hindi ka na mahirapan. Ito na lang yung tatanggalin mo. Yung salak. Yan, salak. Yan guys, oh, di ba may pin? Ito.
Yan, pag once na natanggal mo na yan, matik na yan, tatanggal na rin dun. Yan lang guys, so yan lang guys, hanggang dito na lang po ulit yung vlog natin. At kung may natutunan kayo sa vlog na ito, at kung meron pa kayong karagdagang itatanong, or meron kayong ibang idea din na alam nyo, makakatulong sa iba, please share din, mag-share din kayo, mag-comment kayo below para alam namin kung anong pwede namin gawin. Yan guys, yan, at hanggang dito na lang ulit ang aking video. So, if you like this video, please subscribe, click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. So, see you on my next vlog, and bye-bye.